At ayun na nga, no, pangatlong video na to, no. I-review naman natin tong Katana versus 30 na ni-review ni Slack One tsaka ni Loonie, no. Dito rin na naman ako nasingit ang puta. <laughs> Tarantado talaga yun. Ang kulit talaga, putya. Grabe, hindi na talaga mapipigilan tong mga pagko-content sa atin ni Loonie. Pero okay lang, wala namang problema. At least nakikita pa rin natin sa Facebook na makulit pa rin at maingay pa rin tayo. Dahil pag ako gumawa na naman ng ingay, pag nag-trending, talagang trending. Kasi pag ako nang ulit. <laughs> Pero kasi ngayon, puro good vibes na lang si Tito Badang at ginagawa na lang natin pera ang lahat. Lahat ng pangungupal, pangungutya, ginagawa na lang natin na pera. Hindi na natin iniiyak. Kaya nga sabi nila ng mga nagko-comment dito ng mga fans ni Loonie, hindi daw affected, pero gawa daw ako ng gawa ng content. Siyempre, alangan, para kumita. Alam sila naman kikita, di ba? Puta, bobo ba kayo? <laughs> Alam na may mga idol na lang kumita. Siyempre, kikita din ako. Ako na ngayon nagagamit, ako pa wala yung income. Di ba? Hindi ako papayag yun. Kailangan kumita ako. Kaya nire-review ko lahat ng mga pandadamay sa akin. No? So, i-play na ito kasi about to sa probinsyang ano yung reference ni Katana. Pero napatawa din ako.
Eto na pala yung namuubos ng Tagalog. Shit. Galit-galitan sa mga taga Manila yung galawan. Nagwa-wordplay yan ng Maynila ang nilamayan. Kahit taga Cavite yung kalaban.
Galing. Galing ng sarcasm.
Mahiya kayo sa Bisayang nagtagalog buong battle. Nananahimik kami dito, putang ina mo, bakit gusto mo kaming gerahin? Punta-punta ka dito, tapos pag nagtagalog ka, utang na loob pa namin. Kaya hindi, alam ko. Alam ko yung galit mo sa amin. Hindi lang yan basta OA na galawan. Alam kong may dinadamdam ka, malamang sa malamang, hindi naging okay kabataan. May mga bagay kasing sa Metro Manila lang pwede nun eh. Kaya mo kami hinihate kadalasan. <laughs> Hindi mo pa nararanasan tumawag sa 8-7000.
<laughs> Gago kasi ito si Katana, no? 87,000. Pag sinabi 87,000, yan yung landline ng Jollibee, no? So sa probinsya siguro wala pang gano'n mga <laughs> oh, actually galing ni Katana rito dahil ang galing ng reference sa probinsya, no? Parang sinisisi mo pa kami kung nagtatagalog ka. <laughs> Eh nananahimik kami rito sa Manila, pupunta-punta ka tapos magrereklamo ka. Parang yun naman. <laughs> Tapos tignan natin kung paano na naman tayo tinira dito ni Loonie, kung kining ina niyan. At ginamit niya yung pagiging Bisaya na reference ni Katana. So i-play pa natin.
Galing.
Tinawag niyo akong bisakol! Mangmang! Agad ka lang! Ba't parang kami lang may kasalanan? Kami agad mapang maliit. Sisihin mo din kaya yung mga sinaunang Bisayang pumunta dito bago ka ganyan mag-isip. Pinakisamahan namin sila ng maganda. Ang turing sa puso, kadikit. Tapos bigla na lang isang araw, naisipan nilang magsuot ng Fubong Masikip.
Go, go.
Tama ba yon? Gago ka? Minsan pa yung kulay ang kulit. Hindi na
Mga Bisaya ba ano nun? Parang ko si Badang nagpauso nun eh. Hindi na, Bisaya si Badang. <laughs> Fubong Masikip. No, nagchachaleko pa yun eh, di ba?
Oo, ba, dikit, ba, dikit.
Kinangina eh, no? Ako daw ang nagpauso ng Fubong Masikip. Puta ina, no? Eto guys, papakita ko sa inyo yan. Yan yung mga porma ko dati, yung bata pa ako yan. Naka-jersey ako. At lahat ng damit ko, Fubu. So, hindi ko pa sponsor ang Fubu. Fubu talaga yung binibili ko. At kasi nga may trabaho kaya Albert Tamayo yun, sound engineer ako. Kaya lahat ng nasusuot ko nun, nabibili ko kahit mahal, kahit libo. Yan oh, tingnan mo yung mga pormahan ko. Oh, Fubong Masikip pa yan. Kasi yung mga pormahan nila dati nun, ano lang eh. Bili-bili lang nila, pero kasi ako lagi ako naka-Fubu, lagi ako may bagong Fubu, binibili ko yun. Di ba? So play natin.
suot ng Fubong Masikip. Tama ba yon? Tama ba yon? Gago ka? Minsan pa yung kulay ang kulit. Hindi naman Lakers, bakit yellow at violet? Tama ba yon?
Galing.
Ano yun, sapin-sapin?
Bukbok.
Kaya seryoso? Proud Bisaya ka ba talaga?
Sapin-sapin ng puta, gago.
Kaya mo yung ginagawa.
Eh, hindi ko in-expect na sabihin niya yun ah. Tangina.
Violet, tama ba yun?
Kanto eh, no?
Ano yun, sapin-sapin?
<laughs> Pati yung tingin eh.
Ni Katana doon puta sa sapin-sapin. Kasi di ba kulay ng sapin-sapin, yellow tsaka violet. Yung mga mamalagkit na binebenta, putsang kulit yun. Pero di ba, kahit anong anggulo, kahit anong review nila, sinasama pa rin nila ako. At lagi akong pinapalabas na parang out of this world o caveman ang gano'n ang atake. Pero pa man, okay lang. Siya kataka sumuko na. Nagkasakit na, no? Good luck na lang ulit sa kalusugan. <laughs> Iba si Tito Badang pag nagsalita. Totoo. Alright. Ingat.